Hello, good morning guys, mga kabakyard. Tayo ay magsasalang uli ng itlog. Bale ito ay 14 pieces galing sa ating mga inahin. Ngayon, di ko na pinaabot ng 20 peraso kasi para mabilis tayo makapag-produce. Kasi pag sobrang tagal na rin pati sa chiller, namamatay yung similya ng itlog. Kailangan natin maagapan agad. Siguro mga 1 week mahigit o wala pang 1 week to eh. Sasalang ko na. Dapat gagawin ko 2 weeks. Ngayon ang gagawin natin, mamarkingan natin para alam natin kung kanino at lalagyan natin ng date. Ito ang laki ng itlog oh. Guys, markingan natin, lagyan natin ng date para alam natin kung kailan mag-hatch. Bali ito ay may sarili lang po tayong incubator, mga boss. Meron lang tayong sariling panggamit na incubator. Pero yung mga gustong magpasalang, pwede naman. Lagyan nyo na lang po ng marking yung inyong mga eggs na ipapasalang. Halos karamihan po ng manok natin dyan is mga breeding na po natin yan. Hindi po tayo basta-basta nabili ng hindi magandang klaseng manok at hindi di kalidad. Shout out nga pala kay Sir Laugo. Ay sa mga manok niyan. Yung mga gustong bumili ng manok, PM nyo ako, bibigay ko sa inyo yung kanyang Facebook para makakuha din kayo ng mga quality manok. O may mga palo talaga. Lahat po yan. Halos lahat ng kanyang mga binibenta ay wala pang nalalaglag. Isa na rin po ako nasa nagpapatunay dyan. Meron tayong nakuha sa kanyang kanaway. In-upload natin yung video niyan.
Pero samahan nyo rin ng tamang preparasyon, mga boss. Sa mga gustong bumili sa akin, pwede rin naman, abang tayo kaso mga maliliit pa, itlog pa yung iba. Ngayon kasi wala tayong pang out. Baka next year, meron na tayo ng mga stag. Subukan nyo lang mag-PM din sa akin pagka baka makapag-produce na tayo niyan. Sa ngayon talaga, breeding muna tayo. Pero huwag kayong mag-alala, lahat po ng ginagamit nating materialis is winning line na po yan. Tsaka yung mga gustong sumuporta sa akin sa March 18, meron po tayo laban, Blue Diamond, 2 hits, may panlaban po ako. Dalawang pula, dalusapi po ata yun, pero yun eh, palahi ko na. Marking tayo, boss. Ito, napakalaki ng itlog. Haba. Mga boss, pwede kayong pumasyal sa ating backyard. Sakto to, magsasalang tayo kasi may pahats po tayo bukas. Maliit lang po ang ating incubator eh. Wala pa 100 capacity yun. Bali halinhinan lang ano ko niyan. Pagka may pots na ako, binababa ko sa hatcher, saka naman tayo magsasalang. Meron po tayo alin roundhead. Sana makapag-produce tayo ng marami.
Suportahan nyo lang po ako sa ating Facebook page at YouTube channel. Pag tayo lumago, mamimigay din tayo ng manok. Follow nyo lang po, follow and share. So hanggang dito na lang po mga boss. Papakita ko sa inyo yung mga nakasalang na mga itlog sa incubator. Pasulyap. Pagka isinalang ko na po ito doon. Sige po, bye-bye.